Okay, bayad na yung dalawa kong Valenzuela. Gagamitan natin ng technique na malupit. So ikaw, tabla ka muna. Palit muna tayo. Yan. 156 daw, tsaka isa nito. <laughs> Bale, ito mga kawormis, ito yung pinakaunang vlog ko ngayong taong 2024. Bale, ang petsa ngayon ay January 3 at ang oras ngayon ay alas 10 na ng umaga. Medyo tinanghali tayo kasi marami pang inasikaso sa bahay, naghatid pa ng bata sa eskwelahan, ganyan-ganyan, marami pang iba. So ngayon nakakuha na ako ng booking papuntang Nayong Kaunlaran. And then nakakuha rin ako pa Caloocan South. So pipick upin ko muna dito yung Nayong Kaunlaran natin. 107, napakababa ng fare ngayon. Walang high demand, walang base fare. Ano ba yan? <laughs> Pero okay lang, gagawa natin ng diskarte mamaya. Pa ngayon meron pa akong isang cellphone dito. Pagdating ko ng Maynila, eh tirahin ko ng apat na booking ulit. So nag-upgrade na tayo ng konti. So bali, Happy New Year pala sa ating lahat mga ka-wormies. Naway magsimula ang taon natin na napakaganda. At ayan mga tol, back to normal na naman. Pasukan na naman ng mga estudyante. Balik na naman sa trabaho lahat.
Ito po.
Ano to ma'am? Pagkain?
Yung ano, ulam po, pagkain.
Ulam?
Oh, naka-plastic naman yan.
Wala nang fruit salad?
Okay. Ah?
Fruit salad.
Ay, di po wala.
<laughs> Sige ba, thank you. Kain lang, pagkain. Paano tayo makakarami niyan? Wormy TV, tanghali ka na lumabas. 2024 na. B6.
B6. Pwede mo na lang sa right.
Oo. Ah, sige, sige, sundan ko na lang yan.
Oo.
Plastikan to, guys, oh. Nagdi-deliver pala kami dati dito mga plastic. Binubuhat namin yung mga ganyan guys, oh, mga jumbo. Isang tao lang bumubuhat nun. Bali magtutulong-tulong yung apat, tapos papasok yung isa sa gitna. Ayun, isa lang magbubuhat nun. 80 kilo, 60, ganyan. Pick up! Ano ba to? Boss, pick up! Pick up. B6 daw eh.
Pick up.
Ayan, saktuhan talaga.
Lima pa.
Scan lalabag. So, kailangan to scan lalabag every end of the month. Ay, every first week of the month. Puta, ina ba't ang labo? Bagong palit kasi ng LCD tong camera ko guys eh. Ay, bagong palit ng LCD tong cellphone ko.
3 times get higher priority. Akala mo totoo eh. Hindi naman totoo. Diniretso ko na agad to guys kasi pagkain tong first booking natin. Pagalitan tayo eh. 10 E. Shit. Sampo, lalamove.
Samanta. Sam lang na. Ay,
Sam. Okay na po yan. Thank you. Eto mga kawormis, pangatlong booking natin papuntang Santa Ana, Manila. May high demand siya. May high demand siya kahit papano. And then nakakuha pa ako ng Pa-Ermita, Manila 156. May plus siya, tsaka may high demand. Ayan. 8 kilo daw.
Margarita Carlos.
Okay. Okay na to? Ano yun niya?
Ah, bayad na.
Kasama yan niya?
Huwag sama yun.
Check ko lang, sir, ah.
Bali, apat.
Thank you.
Okay na ba? Thank you. Easy 200 boy. Easy 200. Pansit ng taga Malabon. Pansit ng taga Malabon. Nandito na si Wormy TV, ang inyong lingkod. Uy. Deliver. Lalamove. Opo. Wait lang, meron pa ron. 156 lang po. Ito ba sa akin? 156 daw, tsaka isa nito. <laughs> Yan. Okay, thank you. So malapit na ako sa Binondo, doon na ako kukuha ng mga booking. Ang target ko pa Meycauayan. Meycauayan, Valenzuela. Okay, dito muna tayo guys. Dito muna tayo. Woo! Dami oh, dami lalamove. <laughs>
Tatakbo mo na ba agad dyan?
Mga kukuha lang ako isa sir, tapos tatakbo ko.
Anong on the way? Eh, pasobra na ako dyan.
Okay, okay na to sir.
Sige, sige. Oo.
Thank you. Ano, binigyan ako 170, 141 lang to guys. So may pipick upin pa ako sa Recto and then kukuha pa ako ng dalawang booking. Okay sir. Valenzuela.
Metro Can, Metro Container Corporation.
Pagkain to sir?
Hindi, ano po, ano na yun? Sa smoke detector.
Walang lie detector dyan.
Ano po?
Lie detector, wala.
Ay, wala po. <laughs>
<laughs> Smoke lang pala, no?
Ito yan. 154.
Nagtatalunan, sir. Mukhang marami kang pera, sir, ah. <laughs>
Wala. Sa opisina to.
Nagtatalunan na eh. 154.
Thank you.
Yan, thank you. Okay, bayad na yung dalawa kong Valenzuela. Gagamitan natin ng technique na malupit. So ikaw, tabla ka muna. Palit muna tayo. Yan. So ito mga tol, nakakuha na ako ng panabay. Pangatlo tsaka pang-apat ko. Manila Meycauayan 177 and then Manila Valenzuela 141. Itong Manila Valenzuela sa Carriedo ko pipick upin. So pipick upin ko muna tong Ongpin ko. And then pag na-pick up ko na rin yung Valenzuela, larga na yan, apat na. Te, Vitalife yan? Pick up din. Vitalife kayo? Oo.
Kanino?
Eh, ikaw pala yun, ma'am eh.
Oo nga, iba yung kausap ko eh.
Eric, Meycauayan. Doon na bayad, ma'am, na. Okay. Ito na lang, isang pick up na lang, boy. Pangatlo, pangatlo.
Ano pangalan mo? Picture na lang.
Ano na, bali tatlong Valenzuela, isang Meycauayan. So yun, dalawa mapa ko. <laughs> Ang lupit.
Kano?
141. Okay na? Thank you.
Kiren. Ito lang, isang ganto lang?
Oo, yan lang po. Ito lang.
Thank you.
Thank you. So, dalawa na lang. Ito yung Meycauayan. Ito yung Jerry Angeles. Para kay ano sir, April Clayad na to. Okay na yan.
Saan galing na?
So, bali isa na lang, Meycauayan. Sarap nito boy, oh, papaitan. Ma'am, Lalamove, anong kulay ng gate nyo, ma'am?
Ito po yung parang orange.
Yung parang kulay pink na ano, ganyan. Andito na ma'am, sa labas.
Thank you. Eto mga tol, after ko madrop yung may kawayan, nag-decide na ako umuwi. Gawa ng imamadali ko tong edit kasi halos 2 weeks na akong hindi nakakapag-upload. YouTube tsaka Facebook, wala akong upload ni isa. Kaya nag-vlog ako ng kahit konti para may mai-upload ako ngayong araw. Paano mga tol, kita-kita tayo sa mga susunod na episode. Sige na, bye-bye!